Ang 15 pinakamalakas na characters sa Ghost Fighter. Ang Yu Yu Hakusho o Ghost Fighter ay isang kahanga-hangang tagumpay ng dating amateur na mangaka na si Yoshihiro Togashi na agad na naging isa sa pinakapopular na serye noong dekada ng 90s. Dahil sa tagumpay nito, Togashi ay nagpatuloy sa paglikha ng isa pang kahanga-hangang gawain, ang Hunter x Hunter. Ang Yu Yu Hakusho ay may maraming malalakas na karakter, kabilang ang mga tao, demon, mga gabay ng espiritual, at kahit ang mga Diyos ng mga kamatayan. Ang kanilang antas ng kapangyarihan ay nagbabago sa buong serye. Ang ilan ay tumataas ng hindi mauunawaang dami, ngunit ang iba ay nananatili sa parehong antas. Ang listahang ito ay na-update upang magbigay ng mas maraming impormasyon sa ilan sa pinakamalakas na karakter sa Yu Yu Hakusho Universe. Ang pang-15, si Genkai o Jeremiah, ang lumikha ng malakas na Spirit Wave Technique. Bagaman si Genkai ay ang teknikal na mas mahina kaysa sa ilang iba pang malakas na karakter sa Yu Yu Hakusho, napatunayan na ang kabuuang kagandahan ng kanyang mga teknika ay nakakapanalo ng mga labang tila hindi kayang manalo. Halimbawa, lumalaban siya kay Shishiwa Kamaru matapos ilipat ang karamihan ng kanyang energy reserves kay Yusuke. Ngunit nakakamit pa rin ang kontrol sa laban sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang Spirit Reflection Blast. Ang kakayahang ito ay ginagamit upang kunin ang spirit energy mula sa kalaban ni Genkai at isalaysay ito pabalik sa kanila habang siya ay nananatili sa perpektong equilibryo sa pagitan ng dalawang energies. Ayon kay Jeremiah, sapat ang lakas ng kanyang Spirit Wave Technique upang patayin ang buong mga bundok, ngunit hindi iyon sapat para makuha ang ranggo niyang bilang pinakamalakas na karakter sa Ghost Fighter. Pang-14, si Elder Taguro ay nakakuha ng kamanghamanghang kapangyarihan matapos maging demonyo. Bagaman may ilang mga kontrabida sa Ghost Fighter, may isang karakter lamang sa serye na itinataguyod ng buong kasamaan, ang nakakatandang kapatid na Elder Taguro. Ang kanyang pangunahing kakayahan ay ang kakayahang magbago ng anyo. Maaari niyang paunlarin o pahigitan ang anumang bahagi ng kanyang katawan na may ganap na kontrol, viscoelasticity. Kaya, kaya ni Elder Taguro na gawing melee weapon ang anumang bahagi ng kanyang anatomy o sa mga kailigan, kaso maging isang likido gel para makatakas. Dahil sa kanyang anatomical flexibility at walang kapintasan na healing factor, ang masamang ito ay praktikong immortal.
13. Si Younger Taguro ay umaasa lamang sa kapangyarihan ng lakas ng mag-isa. Itinayo si Taguro na maging itong nakakatakot na halimaw at tiyak na mayroon siyang angkop ng estilo para dito tulad ng nakita sa Dark Tournament Saga. Pas niya na si Eugene hanggang sa kinailangan lumampas ang mga limitasyon nito upang sirain siya. Si Taguro ay namamatay na may ngiti sa kanyang mukha at sa huli tinatanggap ang pinakamasamang parusa pagkatapos mamatay. Iniulat ni Koenma sa lubos na pagkagulat ng lahat na si Taguro ay kailanman ay hindi naging mas mataas kundi isang mediocre B-class demon. Gayunpaman, hindi ito nagbabago ng epekto niya kay Yusuke at sa Team Urameshi. 12. Kazuma Kuwabara Alfred ay kayang magputol ng mga dimensyon. Maaari nitong ipinta si Alfred bilang takot sa simula ng Yu Yu Hakusho, kung saan siya ay nagpapakita ng isang batang delikwente. Gayunpaman, siya ay mabilis na umuunlad sa paglipas ng unang ilang arcs, agad na nagiging isang puwersa na dapat respetuhin sa kanyang sariling paraan. Bukod sa di mabilang na bersyon ng espiritu ni espada ni Alfred, ang pangwakas na anyo ng kanyang armas ay kayang magputol sa literal na kurtina na naghihiwalay sa individual ng mga dimensyon. Hindi siya nakikilahok sa Demon World Tournament, ngunit iyon ay dahil plano niyang tapusin ang kanyang pag-akademika, susumikap sa salip. 11. Si Shinobi Sensui ay gumagamit ng banal na enerhiya upang madaling sirain ang karamihan ng mga demon. Si Shinobi Sensui ang naunang nagtagumpay kay Yusuke ay nagtataglay ng iba't ibang enerhiya na maaaring magtagumpay sa pinakamalakas na mga demon. Kilala bilang ang tinatanging banal na enerhiya. Sa kakayahang ito, nakakayanan niyang harapin ang buong lakas ng dragon ni Hei sa pamamagitan ng pagsusumbrero sa kanyang sarili ng banal na enerhiya. Ito ay nagbibigay sa kanya ng kakayahan na lumulutang sa loob ng bibig ng dragon na lubos na walang pinsala. Higit sa lahat, kayang-kaya ni Sensui na depensahan si Yusuke sa kanyang reinkarnadong anyo bilang Mozoku na nasa antas ng S-Class na sa katunayan maaari itong itinuring ni Sensui ang mananalo sa laban, kundi hindi pumasya si Raizen na kontrolin ang katawan ni Yusuke. Pangsampu, si Koku ay nagtagumpay ng kanyang kapangyarihan sa loob ng mga siglo. Si Koku ay isa sa mga orihinal kaibigan ni Raizen. Lumitaw matapos mamatay ang kanyang matandang kaibigan sa gutom. Siya ay madaling nagwawagi sa mga kalaban na mababa ang antas ayon sa mundo ng mga tao. Sa unang yugto ng Makai Tournament at binigyan ng karangalan na tumayo kasama si Yomi mismo pagdating sa Yoki ayon sa pag-amin ng huli.
Sa kakaibang paraan, pagkatapos masugatan si Yomi ni Yusuke sa kanilang laban sa manga, si Koku ang nakapagtagumpay sa Makai King, hindi si Enki, tulad ng ipinapakita sa anime. Sa kasamaang palad, hindi ipinapakita ang buong lakas ni Koku sa parehong anime at manga. Pangsyam, si Koho ang nagsugo ng ilang pinakamalakas na mandirigma ng Demon World. Si Koho ay ang isang panglumang kaibigan ni Raizen kasama ang kanyang kapatid na si Natsume. Itinuturing siyang isa sa pinakamatindi na mga mandirigma na naitatag ng Demon World. Ang nakakabulabog na kapangyarihan ni Koho ay ipinapakita kapag siya ay naglaban kay Toya matapos ang mabilis na pag-angat ng kapangyarihan ni Toya sa ilalim ni Genkai. Matagumpay na isinasalungat ni Koho ang mga kakaibang teknika ng kanyang kalaban. Pangwalo, ang kapangyarihan ni Kurama ay labis na lumalaki sa kanyang Yoko form. Bukod sa kanyang talino sa utak, mas kilala si Kurama o Dennis sa kanyang manipulasyon ng mga halaman. Halimbawa, ang kanyang paboritong rose whip technique ay nagliligtas sa kanya sa ilang maselang sitwasyon. Gayunpaman, sa anyo ni Yoko, nakakamit niya ang access sa S-Class Demon Energy na nagbibigay sa kanya ng kakayahang lumikha ng ilang maselan at makabagong produkto ng halaman. Isa sa mga ito ay ang Uji, isa sa halaman na sumasaklaw sa mga kaaway at pumipiga sa kanilang kamatayan kung kahit isang pulgada ay gumalaw sila. Isa pa ay ang Death Tree na kumakain ng alingawngaw ng organismo na kamalasan ng tumapak dito sa kanyang mapanaginip na AOE. Pampito, si Hei o Vincent ay ang gumagamit ng Jagan at Dragon Darkness Flame. Ang bawat kupunan ng anime nangangailangan ng isang tahimik na masungit, isang papel na ginagampanan ni Vincent sa Yu Yu Hakusho o Ghost Fighter. Bagaman ang kanyang mga laban sa Earth ay isang kahanga-hangang tanawin, nagiging ganap lamang siyang sarili sa Three Kings Saga dito. Pinapakita niya ang buong kontrol sa mapanganib na teknikang kilala bilang Dragon of the Darkness Flame o Black Dragon Spirit Technique na halos na nagtagumpay laban kay Mukuro, isang kahanga-hangang tagumpay batay sa kanyang estado sa Demon Realm. Pang-anim, si Saizu, kahit walang pagsasanay, isa sa pinakamalakas na demon. Panglima, Yusuke Urameshi o Eugene, kayang namana ang kamanghamanghang espiritual na kapangyarihan ng kanyang ninuno. Karaniwan ang batas sa shonen ay nangangailangan ng mga pinakamalakas na karakter sa serye ay ang batang bida. Ngunit sa kasong ito, hindi ito kaso sa Yu Yu Hakusho. Si Yusuke O Eugene ay nagsimula bilang isang masuwaying teenager, ngunit nakakamtan ang walang hanggang antas ng kapangyarihan matapos dumaan sa maraming laban sa loob ng apat na arko. Sa kabila ng kanyang pagsasanay at pagiging ang lahi ng pinakamalakas na demon, hindi pa siya ang pinakamalakas na mandirigma, hindi pa sa anumang paraan. Bagaman ang paboritong teknika ni Yusuke ay ang kanyang spirit gun, sa huli kanyang pumutok ng mga kidlat mula sa Super Demon Gun, isang kakayahan na kanyang nakuha mula sa kanyang ninuno na si Raizen. Pang-apat, si Raizen ang pinakamalakas na demon bago ibinigay ang kanyang pinagmulan ng enerhiya. Si Raizen ang ipinakilala sa mga manonood daan-daang taon matapos niyang pumili na itigil ang pagkain ng tao. Gayunpaman, kahit na hindi na siya kumakain, kayang-kaya pa rin niyang iya ang Mazoku form ni Yusuke ng madali. Sa huli, nare-reveal na ang batang Raizen ay nagdudulot ng lindol sa pagtaas lamang ng kanyang mga antas ng kapangyarihan. Raizen pa rin ang pinakamalakas sa Three Kings. Pangatlo, ang kapangyarihan ni Mukuro na pumuputol ng dimensional ay nagiging halos hindi mabilang. Si Mukuro ay isa sa pinaka-peligrosong karakter sa serye, lalo na't ang kanyang lakas ay kaugnay sa kanyang kalooban. Sa matinding pang-aabuso sa kanyang adoptive na ama, patuloy pa rin siyang nagdurusa mula sa trauma ng kanyang kabataan. Gayun din, ang galit niya ay nagbibigay daan sa kanya upang maglikha ng di kapani-paniwalang dami ng spiritual treasure. Kapag hinahayaan ni Mukuro na ang kanyang galit ang mangibabaw, ang kanyang lakas ay kapantay ni Raizen noong siya ay nasa kanyang pinakamahusay. Ibig sabihin, siya ang pinakamalakas na nilalang sa Demon World. Pangalawa, si Yomi ay ang nag-ensayo sa buong mga siglo upang maging isa sa tatlong hari. Ang pinaka-impresibong teknika ni Yomi ay ang Demon Absorption Wall na nagtatanggol sa kanya laban sa kahit anong uri ng atake na ibinubuo ng Demon Energy. Gayunpaman, ipinapakita ang kanyang kahinaan kapag nakakatagpo si Yusuke ng paraan upang tibagin ito gamit ang kanyang Spirit Blast. Dahil sa kanyang upper S-Class na antas, kayang mag-produce ni Yomi ng malupit na pagsabog ng enerhiya habang lumalaban. At ang panghuli, ang number 1, si Enki, sa huli ay naging hari ng Demon World. Si Enki ay isang masayahin at mapulang dahong kaibigan ni Raizen at isa sa pinakamalakas na demon sa kasalukuyan. Ang kanyang spirit pressure ay sobrang laki at kapag inilabas niya ito upang parangalan si Raizen, ang resultang pagtatanghal ng pula nitong ilaw ay nakikita mula sa daan-daang milya ang layo. Sa katunayan, Binanggit pa ni Yomi na ang kabuoang kapangyarihan ni Enki ay maaaring maging katulad ng kanya. Gayunpaman, matapos talunin ni Yomi sa ikalimang yugto ng Makai Tournament, si Enki ay tinanghal na ang tanging hari ng Demon World, nagtataglay ng posisyon sa loob ng 3 taon. Ito lamang ay sapat na upang ituring siyang bilang pinakamalakas na karakter sa buong Yu Yu Hakusho o Ghost Fighter.